Ang nirequest na space ng ating kaibigang vet. Hello, gandang hayop sa umaga. Ito po ulit si Doc Bernie. So, Lunes ngayon at isang magandang Lunes sa ating lahat. Okay, so ako'y papasok ngayon sa trabaho sa City Hall. Ano nga ba ang trabaho ng veterinaryo sa gobyerno? Okay, so akala ng iba, magagamot lang ng hayop, pero hindi lang yun. Unang-una, syempre yung pagbabantay ng kalusugan ng hayop bilang veterinaryo ng gobyerno, eh dapat namomonitor namin ang pangkalahatang kalusugan ng mga pets. Okay? Then nag-inspection din kami ng mga hayop. Katulad kung halimbawa ay kami nagpunta sa barangay, tinatanong namin kung merong sakit na bago o lumalaganap sa barangay. Okay? So maliban dito, kami ay nag-inspection din ng produkto na galing sa hayop, lalo na yung mga kinukonsume ng mga taga-Cabanatuan dito sa Cabanatuan City, gaya ng karne, gatas, itlog o ano pang mga nanggagaling sa mga hayop. Okay? So maliban dyan, pinapatupad namin ng batas na may kinalaman sa hayop. Ang veterinaryo ng gobyerno ay nagpapatupad ng mga batas at regulasyon na may kinalaman sa kalusugan ng hayop at kaligtasan ng pagkain. So ngayon ay ako ay papunta ngayon sa covered court at kami magpa-flag ceremony. Every Monday kasi meron kaming flag ceremony. Kami ay minimit ng aming mahal na Mayora Myca Elizabeth Vergara. Kami magtitipon-tipon kada Lunes ng linggo. Okay, so ayan, papunta na ako sa covered court at ako yung mag-attendance, then mag-aantay ng start ng program. So ngayong Monday, ang host ngayon ay yung Senro. Kung makikita nyo, ayan, may mga halaman na ipamimigay mamaya. Okay, so sa pagpapatuloy, so ito papunta na ako sa opisina, ayan, papasok na ako sa office. So sa pagpapatuloy, kami rin nagbibigay ng pagsasanay o edukasyon sa mga magsasaka kung paano mag-alaga. Okay, so ang aking unang patient ngayong umaga ay si Marley. So makikita niyo malungkot na malungkot siya. Sabi ng owner, eh nagdadiarrhea daw. And sinero na natin kasi ilang araw na siya nga hindi kumakain.
Nyo.
Okay, so ito naman yung ating pangalawang pasyente ay si Ma'am Normita.
Ay talaga ni nanay.
Siya ay suki namin sa City Vet.
Ay, mas magaan. Ay, hindi, 17.12. Okay na, Nay.
Ang kanyang pet na yan ay si ano ba yun? Si Respeto. Kakaiba yung mga pangalan ng mga aso ni nanay. So binigyan natin ng antibiotic at vitamins. Ibabalik niya to after 3 days. So sa mga hindi nakakaalam, libre ang gamot sa City Vet basta available. So ito isang pusang in-spay natin. So maliit ang incision natin. So ayan, halos gatuldok ang nirequest na spay ng ating kaibigang vet.
Okay, pauwi na po tayo. So it's been a very busy day. Yan ang buhay ng veterinaryo sa Cabanatuan City. Napakarami naming kliyente araw-araw. So bagay, very common yan pagka government talaga ang pinagtatrabuhan mo, parang sa ospital din ta. Okay, so thank you sa panonood. Gandang hayop sa umaga.